Nagtagumpay at muling nadepensahan ng current undefeated WBC Bantamweight World Champion Junto Nakatani ang kanyang titulo kontra sa ating kababayan na si Vincent Astrolabio sa pamamagitan ng pagka-knockout ni Astrolabio. Ngayon sinabi ni Nakatani na nag-aakala daw siya na mahaba ang magiging laban nila ng ating pambato na si Astrolabio. Sambit pa niya, buti na lang daw at sinuwerte siya at lumusot ang kanyang body shot, rason nang natapos agad ang kanilang bakbakan. Pero sa likod ng tagumpay na nilalasap ngayon ni Nakatani, kagaya ng pagiging isang 3-division world champion at kasama sa top 10 pound for pound best fighters ng The Ring Magazine, ay tila parang nakukulangan pa rin ang Hapong boksingero sa lahat ng mga nakamit niyang ito. Sinabi kasi ni Nakatani na punterya niya daw masikwat lahat ng titulo sa 118 pound bantamweight division. At dito nagpahayag siya na nais niyang isusunod na tapatan ang pareho din niyang kampiyon sa dibisyon na si current WBA World Champion Takuma Inoue, kung saan ay kumbinsido naman dito ang karamihan na hindi kakayanin ni Takuma Inoue si Nakatani dahil malakas daw talaga si Nakatani, hindi katulad ni Takuma na walang punching power. At dahil dyan sinabi ng marami na knockout lang daw ang aabutin dito ni Takuma kay Nakatani. Maliban dyan ay inihayag din ni Nakatani na kung hindi man daw mangyari na makatapat lahat ng boksingero sa kanyang dibisyon at maging isang undisputed bantamweight champion, ay binabalak niya din daw umakyat ng 122 Super Bantamweight Division para naman harapin ang pareho niyang Hapon na si current Super Bantamweight World Champion Japanese Monster Naoya Inoue. Paglilinaw ni Nakatani na ang laban daw kontra kay Inoue ay yan daw ang pinakagusto niyang mangyaring laban sa lahat. Maliban dyan ay nais daw makita ng mga Japanese fight fans na magtapat silang dalawa ni Inoue sa ibabaw ng lona. Pinabulaanan ni Nakatani na habang nag-aantay daw siyang mangyari ang laban nila ni Inoue ay patuloy lang daw siyang magpapalakas upang kapag nangyari na at maaari na silang magharap ni Inoue ay 100% na daw siyang handa. Kung ating mapapansin ay no doubt na Japanese monster Naoya Inoue at Nakatani ang pinakamalakas na boksingero sa kasalukuyan na nagmumula sa bansang Japan. At sa kabilang dako naman ay parang hindi na nga nakakontrol si Vincent Astrolabio dahil umatake na ito sa magkapatid na sila Jason at Johnriel Casimero. Sa nilagay na comment ni Astrolabio sa Facebook ay isa daw si Casimero na idol niyang boxer sa Pilipinas, kung saan alam naman niya na napakalaki na daw naabot ng angas ng Pinas. At banat pa niya na sana daw ay huwag makalimutan ni Casimero kung saan siya nanggaling at kung sino ang mga tumulong sa kanya para umangat, kung saan hindi daw makakamtan ni Casimero ang lahat ng tagumpay kung hindi dahil kay Sean Gibbons. At sinama pa ni Astrolabio ang kapatid ni Johnriel na si Jason na sinabi niyang huwag daw mag-angas kasi nakilala lang daw naman ito dahil kay Johnriel. At sa bandang huli nagpasalamat siya kasi daw nakita niya ang totoong ugali at tunay na kulay ng magkapatid.